What's up sa inyo mga panty gamers? In this video nagbabalik ang paborito nyong panty girl na si Tita Guin.
Wala kaming pakialam!
Namimiss nyo na daw kasi ako dahil matagal akong nawala. Matagal akong nawala dahil hindi ako naglaba ng panty. Inipon ko muna ang amoy at mga dumi. Kaya sa solo rank game magpapaamoy uli ako ng isang buwang walang labang panty.
Dumi-dumi mo! This is too much!
Sa larong ito ay nakaroong Tita Guin ako. Para naman malibot ko ang buong mapa. At maikalat ko ang lagim ng panty na walang laba.
Ay, shh, uy, bad yun ha.
Iihi sana ako sa damo pero si Julian Trono nakipag one v one sa dalawa. Huwag ka mag-alala, paparating na ako. Si Hayabutaw dito natataranta nung makita ako. Nauntog pa nga siya sa pader. Pwede ba mauntog ang second skill ni Hayabutaw guys? Kayo na lang sumagot kung ito ba ay bug or bold. Basta sa panty ko wala kang takas. Idamay mo pa itong taong ibon. Kahit lumipad ka pa ay hindi ka makakawala sa panty na walang laba.
Grabe ba?
Sabay punta naman ako sa bot. Para paamuhin si Paquito ng panty na parang nanununtok.
Suntukan na lang.
Sa mid naman ay umiihi ako sa damo para paamuyan si Elsa pero si Tita Farsa ang nagpakita kaya naman tanggal uli ang kanyang hininga. Sabay call talk muna kay Elsa. Babalikan kita mamaya. Dito sa mid parang nagbo-beauty pageant sila Elsa at Tita Farsa. Nung ako'y makita bigla siyang lumipad pero naabot ko pa rin siya ng panty kong walang kupas. Sa lakas ng amoy para ka na ring tinirador. Sobrang kawawa niya dito, hinigop pa siya ng ipo-ipo.
Mga hayop kayo lahat!
Tapos dito naman ako sa pulang red buff para abangan si Hayabutaw. At saktong mababa ang low H P niya kaya sa panty ni Tita Guin ay magdadusa na naman siya.
Putang ina, nakakasama ng loob.
At syempre hindi natin kakalimutan sa top lane. Tanggalin muna natin yung safeguard ni Honeybee. Para one hundred percent ng germs ang makukuha niya sa ating panty. Tapos ngayon may kasama tayong tropa. Paamuyin natin si Honeybee na may kasamang sundot de kalimot sa puwet. Dito naglalakad lang ako sa Gedli. Tapos si Elsa bigla kong nahuli. Tita Guin lang maganda, mabaho pa panty niya.
Please, Master. Please, Master Mercy.
Dito nakita ko si Hayabutaw na mababa ang low H P. Kaya naman hinanap ko siya at di ko na makita. Makakatakas ba si Hayabutaw? It's a prank. Nahuli ka ni Tita Guin. Tita Guin lang maganda, mabaho pa panty niya.
Dito ang dami nila sa gitna at pagtalon ko na wala ng parang bula. Sa lakas ba naman ng utot ni Vale na pinakawala at wala na silang kawala. Lumapit pa nga si Paquito at naglabas ng right jab left jab blow G sabay back free.
Kakagigil ka!
Kahit magtago ka pa sa tower mo Tita Pharsa, maaabot ka pa rin ng panty kung walang laba. Kahit saan ka magpunta ay mahahanap kita. Wala kang lupang matatakbuhan kaya magtiis ka na lang sa amoy ng panty na isang buwang hindi nilaban.
Oh my God! Oh my God!
At dito nga nagtabi pa talaga sila ni Honeybee. O sige, sabay din kayo makakaamoy ng aking panty. Sa sobrang awa namin ay babasagin na namin ang inyong tore. Ubos ba naman ang inyong lahi? Ganito kapag ginamit ni Tita Guin ang pinagbabawal na teknik. Sigurado ang inyong ilong ay lalagyan nyo ng takip. Aba-aba si Elsa gumagawa ng pangarap. Sorry ka na lang pero hindi ka mananalo kapag si Tita Guin na ang kalaban mo. Panty meta lang malakas hahaha. Ayun lamang sa Tita Guin T V for today's video. Huwag kalimutan mag-like and follow at i-share nyo na rin sa mga tropa nyong hindi naglalaba ng panty ng isang linggo. Maraming salamat sa panonood.